Yamaha NMAX 155 bagong kulay ngayong 2023 nilabas na, nasa Bohol na, nasa Panglao na. Kaya
Migo Dave.
So yun mga amigo, dito tayo sa Yamaha Rinles Dawis, Tagbilaran City. At ito yung Dwight natin. Siyempre, handang-handa na yung mga amigo para sa Negros Loop. Yon. So, what's out sa Chaoyang Tire Philippines, bago yung gulong natin mga amigo. So, siyempre, what's out sa Droid Project, Kish Sticker Page, tsaka Kish Apparel. Ngayon mga amigo, pasok tayo sa loob dahil may nakita kasi ako sa post ni Motorans Vlog. So, what's out kay Motorans Vlog. May nakita ako na, ayun mga amigo. Ganda pala nito. Ganda pa ng kulay, oh. Bagong kulay ng NMAX 155. Watch out kay Motorans Vlog. Believe sa tao na to. Pero dito tayo mag-focus mga amigo sa Yamaha NMAX 155. Plano ko dati na kapag kukuha ko ng motor, hindi talaga ako kukuha ng NMAX. Kasi nga parang ano siya eh. May mga nagsasabi kasi na pang matanda yung design niya. Pero depende naman talaga yun mga amigo sa mga trip natin. Pero sa akin, okay man yung NMAX, pero parang hindi wala talaga siya sa puso ko na yun yung talaga yung kukunin ko. Pero ngayon mga amigo na nakita ko yung bagong kulay na glossy blue. Pero mga amigo no, yung pagka-glossy niya is napaka-premium kasi hindi mo rin siya masabi na as in dark blue siya kasi parang may halo siya na pagka-white dito na portion niya. Kaya parang napakakintab niya mga amigo. Parang feeling mo parang inano siya eh. Parang palagi, parang meron siyang vision protector kaya naman shining, shimmering, splendid. Yamaha NMAX 155 bagong kulay ngayong 2023 nilabas na, nasa Bohol na, nasa Panglao na. Kaya naman montage, pasok. So yun mga amigo no, wala nang patumpit-tumpit pa. Siyempre, alam niyo naman yung specs ng NMAX. Alam ko familiar na sa inyo. Tingnan muna kung nagre-record tayo. Yun, nagre-record tayo. So siyempre mga megs, kung ano lang po yung mararamdaman ko sa motor nito, kung ano yung nakikita ko, prangkahan lang, ayun lang po talaga yung sasabihin ko. Dito mga megs, oh, gandang-ganda ko dito.
Parang feel mo parang napaka-clear niya na tubig na alam mo yun na oh, kahit yung mukha ko kita dito eh. Oh, di ba? <laughs> Kitang-kita ko dito. Ganun mga amigo ka-glossy yung motor na ito mga megs. Glossy blue. Napaka premium mga megs. Kapag dumaan talaga ito sa harapan mo, ay pa for sure na mapapalingon ko talaga. Panigurado mga amigo na ito na yung pangtapat nila sa white, sa pearl white ng PCX 160. Yamaha NMAX na glossy blue naman dito. Siyempre, ano ba yung kagandahan sa motor na ito? Siyempre mga megs, ABS na yan sa front at rear, ABS. Siyempre pag sinabi natin na ABS, naka anti-lock braking system na siyempre na kapag dumaan ka sa mga basang kalsada, especially kapag spalto siya na kita nyo mga amigo yung spalto na parang may lubak-lub, may butas na kalsada tapos nilagyan ng spalto, tapos yung makinis mga amigs, yun delikado yun mga amigo. Pwede kang mag-slide doon. Kaya naman napaka-thankful natin at may mga gumawa ng isang motor na naka-ABS dahil yun yung mga amigo yung purpose no na hindi siya magla-lock dito sa front natin. Sasabay lang yung pag-ikot ng gulong sa likod at harap para iwas slide siya mga amigs. Hindi ko alam kung sa tama yung explanation ko, pero ganun yung paniniwala ko. Siyempre mga amigs, this motorcycle ay naka VVA rin po yan, naka valve valve actuation. Yan yung pinagmamalaki ng Yamaha NMAX. At yung malupit nila na Blue Cure na ito yung tinatawag nila na kahit gaano pa kapiga yung motor na ito ay matipid pa rin po sa gasolina. At yung bagong features rin po nila na yan, Yamaha Motorcycle Connect. Yun nga lang mga amigo no, magamit mo lang siya when it comes na meron tayong data o merong internet yung ating cellphone. Yamaha NMAX Glossy Blue, bagong kulay, ganun pa rin no. Walang may pinagbago sa mukha, fully LED pa rin. Ito yung nagustuhan ko. Yan. Siyempre mga megs, maganda to kapag umiilaw siya eh. Ganda tingnan siya. Parang isa siyang predator na kalaban ng alien. At napaka-bulky talaga ng motor na ito. Yun nga lang mga amigo no, dahil naglabas na sila ng bagong kulay, pero yung kanyang turning light ay ganoon pa rin, bulb type pa rin po siya. Pero yun no, yung iba naman pinapalitan nila ng LED dito para mas maliwanag sa gabi. Sa front suspension niya ay gumagamit siya ng telescopic fork at hindi ko lang alam kung anong brand to. Kasi yung sa PCX Showa, pero ito hindi ko alam kung anong brand ng kanyang front suspension dito. At kita mo naman yung kanyang front fender na parang Daredevil na design. Kung nakakapanood ko yun ng Daredevil na movie, parang ganun siya mga megs. At yung kanyang front wheel dito na naka 110 by 70 at 13 inches yung size ng kanyang mags dito. At syempre sa kanyang front brake ay naka disc brake yan mga megs. Yan, disc brake. At yung kanyang caliper na walang brand.
So di ba, Yamaha NMAX, ganun pa rin talaga mga amigo, wala pa rin may pinagbago sa motor na to. Ganun pa rin po yung mukha niya. Dito naman may magaspang style siya dito. At ito yung nagustuhan ko mga mix eh, yung kanyang side pocket. Hindi siya kasi di-push. Yan. Yung dito lang siya. Yan. Ito. Push mo lang to. Bubukas na yan. At yung nga lang mga amigo, no, parang baliktad siya. Kasi dito wala siyang charger port. Yung kanyang charger port ay nasa kabila. So what if kapag umulan tapos nag-charge ka? So di ba parang alanganin siya. Sana yung kanyang cover ng side pocket ay nandito sa may chargera ng cellphone. At syempre, keyless na rin po yan mga amigo, or ito yung tinatawag natin na washing machine switch. Sa switches natin, meron siyang features na idling stop, or ito yung tinatawag ni NMAX na stop and start system. So, ibig sabihin mga amigo na kapag inon mo po ito at tapos naka-red po yung stoplight, ay kusa po na mamatay yung motor natin. At kapag on the go na po yung stoplight, pigain mo lang po yung throttle at kusa na po na andar yung motor natin. Hindi mo na kailangan pa na i-on yung ating engine dito. Sa dashboard niya, fully LED pa rin yan. Kaso lang mga amigo, no, sayang yung frame dito. Ang laki ng kanyang frame, <laughs> tapos ang liit ng kanyang dashboard. So sayang, di ba? Pero wala tayong magagawa kasi yan yung gusto ni Yamaha. Ito mga megs, parang feeling mo parang leather siya eh. Pero hindi siya leather mga megs ha. Plastic na fiber po yan na makapal. Kasing kapal na mukha niya. <laughs> Siyempre, yung tangke natin nandito pa rin. Yung ating footboard. Pwede pa ganyan or pa ganyan. So relaxing siya when comes na mag long ride tayo. At yung kanyang upuan na napakalaki. So kung malaki yung legs mo, for sure mga mix na bagay sa ito. Especially sa OBR mo. Kapag malaki yung bias niya, sakto-sakto mga mix, malapad po yung upuan niya. At may apakan tayo na alloy para sa OBR natin. Natunog yan. At kita niyo mga amigo, no, napaka-glossy talaga ng kulay ng bagong NMAX na to. At ito mga amigs, no, may nakita ko sa YouTube na pinapalitan nila na parang may ilaw. So ganda tingnan, diba? Siyempre, liquid cooled yung kanyang cooling system dito, yung kanyang radiator dito. At ito yung mga cover ng radiator na di mo na kailangan pa napalitan ng mga aftermarket. Nagsabi si Migo Dave. <laughs> Pagdating sa kanyang tambucho, ganun pa rin, no? Napaka-premium pa rin ang design niya. Maliit yung kanyang butas dito. So yung iba ginagawa siyang ratlock at tinatanggal yung kanyang heat guard dito. So heat guard na makapal na fiber, no, to protect po para sa mga kulit na bata, iwas paso. At yung na-notice ko pala sa Yamaha NMAX, ang lapad pala ng kanyang rear fender, no. Kaya naman wala ka nang bahala pag dumating sa mga basang kalsada, hindi kawawa yung OBR natin para sa mga putik or mga, di ba, kapag umuulan siya. Disc brake sa rear natin, same sa front.
At ano ba yung brand ng gulong niya dito? Tingnan ko nga. Ayun, IRC pala mga amigs yung brand ng gulong ng Yamaha NMAX. So same sa Honda PCX 160. Parehas pala sila. Disc brake din po yan. Gumagamit siya ng twin shock absorber sa ating rear suspension. At adjustable ito mga amigo, adjustable siya. Ito, pwede mo siya ma-adjust. Depende sa iyo po. Depende sa bigat nyo. Siyempre, yung ating air filter at yung ating CVT nandito po. Yun nga lang mga amigs, no? Ang daming nagsilabasan ngayon ng motor na wala na pong kickstart. So yung iba mas prefer pa rin na mayroong kickstart sana kasi hindi natin alam, no, na kapag mabirihan tayo sa kalagitnaan ng bundok, hindi natin i-check yung battery natin na lowbat na pala. So magtutulak talaga tayo pauwi. Although na yung kanyang dashboard dito, meron naman siyang battery gauge, malalaman kung lowbat na. Pero minsan kasi kapag sa sobrang busy natin or excited na mang ride, same ko, nakalimutan natin na i-check yung ating battery gauge dito. Kaya dapat lagi nyong i-check. Sa taillight natin, LED yan. Kaso nga lang sa kanyang turning lights, halogen or bulb type. So yeah. So sa presyo ng Yamaha NMAX 155 na bagong kulay, ay nag-iba rin po yung presyo nito. So nasa screen po yung price nito at yung installment. At ito pala mga amigo, no, yung pinagmamalaki ng NMAX. Yung kanyang under seat storage dito. Pero mas malaki yung under seat storage ng PCX 160. <laughs> Ito lang kasi parang malalim siya eh. Pero di ko yung alam kung kasya yung helmet dito na full face. Pero feeling ko hindi siya mga migs. Andun yung kanyang battery dito. Yan. Ito yung mga upuan, hindi siya madali. Yung grab bar na matte black na maganda. Ang lapad ng Yamaha NMAX, no? Mga miss, no? Kung malapad yung PCX, mas malapad yung puwet ng Yamaha NMAX. Kita nyo? Bulky talaga niya. Parang 300cc. <laughs> So yun mga amigo, kung trip nyo yung Yamaha NMAX na bagong kulay ngayong 2023 na glossy blue, punta lang kayo dito sa Yamaha Greenhills Dawis, Tagbilaran City. At yun, may available sila na kulay dito. So watch out kay Motorans Black. Thank you mga megs. Adjust.